What's up, T two B, no? Ah, uh, i-break it down lang natin to na ano, sobrang pikon ni Sura na sa battle nila ni Mhot, no? Gusto ko lang i-review to dahil uh, ngayon lang ako nakakita ng ganitong uh, battle na round rounds na ng tao nagsasalita pa, no? Pero bago lahat, shoutout muna kay uh, Shendi at kay uh, Ikoy Fajardo. Uh, ayan, shoutout sa iyo, pati kay uh, uh, Michael Makaraig, pati kay uh, Gabwa ng uh, Villa Palau, Calamba, Laguna. Darlene Sarmiento, shoutout sa iyo. At shoutout din kay uh, Team Lagalag from uh, Biringan City. At shoutout din kay uh, Fox, no, from uh, Baliwag. Yan. At shoutout din kay uh, P J Soriano from uh, Isabela. At shoutout din kay uh, Mario Nomichi. Yan, shoutout sa iyo. Pati kay O G Diaz Music. Yan, pati kay uh, Rai Rai Mahayag. Yan, shoutout sa iyo. At dumako na tayo rito, guys. Alright. At ayun na nga, no, panoorin natin kung paano na parang pikon na pikon dito si Sur Henyo, no. So play lang natin tong uh, battle nila ni Mhot, no.
Gawin mong pagkalimot dyan ay maaalala mo pa rin pagkat ang alaala ay alaala kahit pabalik na rin! Magriribat ka pa, eh di magmumukhang nagnakaw.
<laughs> Gago. Magsasalita na si Mhot, no? Magre-remote ka pa. Puta. Grabe, no? Puta. Ano yun? Ano, anong ano yun? Parang pikon na pikon siya rito sa ginawa ni, ano, no? Ni Mhot, no? Mukhang uh, nasugatan talaga siya rito, eh, no? Nauga. <laughs> Play ba natin? Balita ko, mal matutup, malulupit ang mga linyahan dito ni Mhot, eh. Play natin.
Round ko na! Sumisingit pa yung gagong to. Desperadong desperado to. Oh. Wala nang maisip, umulit lang yung anggulo. Tunginan to. Yo, sa mga nag... Yo, yo, yo. Pareho daw tayong deserving para sa title. Yan ang trato nila sa atin. Pero sa tingin ko ay malayo kung anong pinagkaiba mo sa akin kasi kung gutom lang sa battle, nilalamon kong buo bawat kalabang hinahain. Ikaw, nagmumukhang gutom sa battle kasi kung ano-ano dinadalang pagkain.
Oo,
Oo nga, no, kasi may mga sardinas, may mga, parang may mga prop siya na gano'n, ano. Tapos yun ang nilabas na, parang ang galing, sakto yung pagkakasetup ni, ano, ni Mhot doon. Talagang uh, matinding uh, written na rebat, no? Talagang purong-puro eh. Play pa natin.
marami ka na uto. Kahit yung mga gimmick mo ay parang di, naman, di mo naman yata nabuo. Kasi nagdala ka nga ng Milo, pati Samyang. Pero di pa luto. Ang tanong, nasan doon yung pakulo? Pakulo.
Oh, putang ina. Ang lakas yun, Samyang. Nasaan doon yung pakulo? Siyempre, nagdala siya, nagdala siya ng mga hilaw na pagkain eh, no? Galing, ang galing talaga ni Mhot. Kahit yung pinanood ko yung laban nila sa live ni ano, Sixth Threat, sobrang bangis talaga ng mga setup na. So, play pa ulit.
Pero seryoso, gumagamit ka pa ng mga product stuff para lang maging habay at yung punchline tatatak. Pues pinakita mo lang yang kakulangan mo bilang wak, gumagamit ng props na nasa sachet para lang masabing nasa pack. Pero, pero bukod sa ginagamit ng bentahe, ito totoo, eto pa mas grabe. Yung linya mong resiklo, Bong Revilla, na kay Batas mo pa sinabi, di ba yun yung linya na ginamit na mismo sa'yo ni J. King nung laban nyo sa debate?
Grabe, no, makikita mo yung ano, yung uh, pagkaka, ano, yung tatamaan si Sur, no? Talagang gumaganon siya ng ano, yung mga reaction niya eh. Halata mong guilty eh. <laughs> Play pa na.
Ginamit mo pa, talagang nakaka-elib, nirecycle yung resiklo. Ganyan siya ka-creative. Pero kung napansin nyo, yung dalawang anggulo umepic, how ironic na gumagamit ka ng props pero di ka man lang marunong magbigay ng credits. Ganyan bumutas, sur. Kasi tandaan mo, parang dart lang din tong battle. Tatlong araw kada round, dapat asintado ka umanggil. Kaso ikaw, bumabaraw lang sa ibang rapper. Kaya yung tatlong araw mo sa round, naging imahe ng recycle.
Oh! Ang lakas no, tatlong araw na ano na ano, rewind. Kasi sa ano yun eh, uh, yun ang uh, ano eh, yun ang sign ng uh, recycle, di ba? Galing. Tapos makikita mo sa mukha ni Sur, no, pati yung crowd niya tinuro. Parang gano'n, porket porket uh, sumigaw doon kay ano no, kay Mhot. Talagang maki, uh, ano mo siya, inis, tas kada ano, mga ganun siya, eh, talagang umaaray siya eh, no. Tikas talaga ni Mhot eh, no? Lakas niya magpauga eh. Play pa natin.
Tong tao Gama Fratman na umi-N B A reference, pues kahit nasa iyo pa yung ball possess, ito'y tila huling segundo ng twenty sixteen finals. Di na ako kayang talunin pa ng tres, kaya kahit magaling ka pa na scorer, depensa ko pisikal, ako yung pikon mo nakaboler. Pagkasapak sa pool yung teardrop, parang nabuta tayong floater.
At speaking of basketball, ito na yung eksena mong tinalon. Tinalo mo nga si Fukuda ng Ryonan. Nasa championship ka na ngayon. At ito na ang sumunod na kainan. Sa'yo na nanggaling ang prediksyon. Kaya nga saktong tulad ng Shohoku, di ka rin magkakampyon.
Tang ina, lakas yun, ano, yung tres, i ano na, uh, nire-reference niya sa Taugama kasi tres kill yun. Tapos i-, uh, winord play niya pa dun sa basketball, katulad ng Ryonan, hindi ka rin magkakampyon. At natupad nga yun, ano, ang nagkampiyon dito si Mhot. Ang galing ni Mhot dito, grabe. Sarap manood ng live nito. So,
Kaya gunggong! Kaya gunggong! Anong mala Benjie Paras? Komedyanteng teknikal, ang dami mo pang kuskus balungos. Eh naging Benjie Paras ka lang naman dyan sa buhok mo, unti-unti na rin nauubos. Sige, ikaw na yung lyrical. Ako overall performance kung bumuhos. Kaya kung ikaw nga yung technical, ako yung nakakadobling puntos. Oo, tinalo mo si Batas, pero naki-anagram ka lang din fittingly. Nakigaya ka lang sa pinaingay kong palabas. Magaling ka lang sa mimicry. Habang ako yung baguhan na mas tumalo ng malalakas. Isa buhay killing spree. Kaya ako ang tunay na Benjie Paras, Rookie of the Year plus M V P.
ah, ang lakas nun, grabe. Grabe, no? Sobrang setup ni Mhot. Tsaka yung pikon na pikon si, ano rito, no? Si, si Sur, no? Kada, ano, nakasimangot, eh. Talagang parang uh, ugang-uga siya, eh, no? Solid yung emote. Grabe, Mhot. Congrats. <laughs>